Wala naman akong sinabing hindi inadmit ni dating Pangulong Duterte. Lahat naman ng tanong, sinagot ko lang kasi yun yung tanong. Di ba?
Right.
Sino bang unang bumanat na gearing towards the dictatorship?
Right.
So, paano ko sasagutin? Di ba? Di planting of evidence ba to? Creating intrigues? Oh. So, bakit sila masasaktan when it was former President Duterte who admitted that he's expert on that?
Mhm.
Eh, wala naman akong sinabing hindi inadmit ni dating Pangulong Duterte.
Mhm.
So ngayon, nadinig ko sa program mo ngayon, sa vlog mo, sinabi pala ni Ma'am Miss Tiquia na matahimik si PBBM, hindi sumasagot.
Mhm. Right.
Tapos nabago dahil nung dumating ako. Tama ba? Nung dumating ako, nabago.
Mhm.
Tapos, tinitira ko na daw ang mga Duterte. Eh, sino ba yung una?
Right.
Tanong ko naman, sino ba yung una? Di ba?
Mhm.
Sinasagot lang naman natin based sa facts. Oh. Tapos, oh, sino ba ba? Marami naman silang tumitira. Marami silang nagbibigay ng maling information. Oh, sasabihin na mas mataas ang crime rate ng panahon ngayon.
Mhm.
So, kanino natin ito i-compare?
Right.
Di ba? Oh, eh halos 3 years pa lang si PBBM.
Mhm.
Sa kanino natin i-compare to? Eh di sa nakaraang administrasyon. So, they talk about the high crime rates now.
Correct, correct.
So if you will compare that with the previous administration, ano bang statistics? Oh, so ibig ba sabihin, ang dapat lang tumira, kahit binabayaran ng taong bayan, ang pwede lang magsabi na I want to cut his head. Di ba? Toxic, I really want to cut his head. But nasa OVP din naman siya at the time, eh. And she's being paid by the taxpayers for her salary.
Mhm. Right. Mhm.
So ano yun? At ako lang pwede, ako lang yung binabayaran taong bayan para di maging butangera. Sino bang unang <laughs> naging butangera?
Bakit kapag sila, like si Rodrigo Duterte, nagmumura, sinabi niya na nang rape siya ng maid or nang sexually molest siya ng maid, and umamin siya na nagda-drug siya, it seems for them, it is still something that is acceptable. And joke-joke lang, parang ganun.
Yeah.
Palaging joke.
Diba? Former President Duterte admitted to be a mass murderer. Oh, at that time, saan yun?
Mhm.
Nasa palasyo pa siya or nasa pagre-report sa taong bayan. Basta, as a president pa siya. So ano yun? He was also being paid. So hindi yun butangero.
Right.
Di ba?
Mhm.
Bakit may ibang pagtingin sa mga taga-gobyerno ngayon at iba yung pagtingin nila sa mga Duterte? So, pagka ba ang titira ang Duterte, kahit anong sabihin, kahit anong mura, ngagba-ngagba, di ba?
Mhm.
At kumbaga, eh, lahat na lang ng ad hominem ibibigay nila.
Right.
Hindi kayo nagre-react, okay lang, palakpakan pa. But unfair yata yun.